Joshua Garcia inamin na seloso noon sa relasyon nila ni Julia Barretto. Sa isang nakakatuwang pag-uusap, ibinahagi ni Joshua Garcia, 26, na siya ay sobrang seloso noong sila pa ng aktres na si Julia Barretto, 27. Tumagal ng 2 taon ang kanilang relasyon, at sa panayam, hindi itinanggi ni Joshua na mabilis siyang magselos noon. Nang tanungin kung siya nga ba ay seloso, sagot ni Joshua, “Ako yun.” Agad namang tinanong ni Julia, “Talaga? Hanggang ngayon ba?” Anong mga dahilan kaya ng pagseselos ni Joshua noong magkasintahan pa sila? Sa kaso naman ni Julia, sinabi niya na hindi na siya selosa ngayon. Ibinahagi niya na noong sila ni Joshua, pareho silang nagseselos, pero tinitingnan niya iyon bilang bahagi ng kanilang kabataan. Ayon kay Julia, “At least na-experience natin yon. It's really part of growing up and learning how to be a better partner.” Para kay Julia, isa itong mahalagang aral sa buhay. Sa palagay niyo, mahalaga bang dumaan sa ganitong karanasan para maging mas mabuting kapareha? Sumang-ayon si Joshua sa pahayag ni Julia. Ayon sa kanya, cute lang ang pagseselos kapag bata ka pa, ngunit sa kanilang edad ngayon, hindi na ito bagay. Dagdag pa niya, natutunan niyang kontrolin ang kanyang damdamin dahil dati, kahit maliit na atensyon lang sa iba ay pinagseselosan na niya. Mabilis siyang nagselos sa kahit sino na kausap ni Julia noon. Paano kaya naapektuhan ng pagseselos na ito ang kanilang relasyon noon? Sa ngayon, sinabi ni Joshua na hindi na siya mabilis magselos tulad noon. Ayon sa kanya, natutunan na niya kung paano magtiwala sa isang relasyon at mas naintindihan na niya ang mga sitwasyon. “Ngayon, hindi na ako selos kagaya noon. Depende sa sitwasyon pero hindi na tulad dati na konting kibot, selos na agad,” ani Joshua. Sa tingin niyo, paano kaya nakakatulong ang pagtitiwala sa isang relasyon upang hindi ito masira ng pagseselos? Bilang pagtatapos, aminado si Julia na hindi maiiwasan ang selos dahil ito ay bahagi ng pagiging tao. Sa kanya, tao tayo. Human nature na ma-feel ang ganong bagay. It's really just how you react. Anong mga aral kaya ang nakuha nina Joshua at Julia mula sa kanilang relasyon? At paano kaya ito nakatulong sa kanilang pag-mature bilang mga individual?